Bago pumanaw ang nanay ko sa cancer more than 30 years ago, naranasan ko yung mag-alaga sa kanya sa hospital. Mahirap pala yung makita mo yung mahal mo sa buhay na dating malakas, masigla, ngayon nakaratay at mahinang mahina. Kayo na may inaalagaan na may taning ang buhay, nauunawaan ko ang hirap ng loob nyo. Nakadepend sila sa inyo sa lahat ng pangangailangan nila. Ikaw nagpapakain, nagpapaligo, nagbibihis. Ikaw ang nagbibigay ng gamot. Ikaw ang aalalay pag may gustong puntahan. Ikaw din ang sumasalo ng mga iyak ng puso nila. At kailangan malakas ka para sa kanila kahit gusto mo nang bumigay. Pero nauubos ka rin, di ba? Hindi mo lang sinasabi, pero mahirap tanggapin na bilang na ang mga araw nila. Pero ito ang encouragement sa atin ng Bible. Ang dulo ng buhay sa mundo ay hindi katapusan. At kung pinagkatiwala mo ang buhay mo kay Jesus, ito daw ang gagawin niya. He will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Neither shall there be mourning, nor crying, nor pain anymore, for the former things have passed away. Pray tayo. Lord, tulungan mo po ang aking mahal sa buhay na naghihintay ng umuwi sa iyo. Tulungan mo rin akong makita ang pag-asa ng buhay na walang hanggan. Pinagkakatiwala ko po sa iyo ang aking buhay at ang aking mahal sa buhay. Kailangan, kailangan po namin ng assurance ng presensya mo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.